Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Kahit masakit isipin o kahit nasaktan ang damdamin mo, ay tuluyan ka pa rin naghahabol sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at hindi mo gusto na tuluyang masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Kaya gusto mo ba na ngayon mismo siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi talaga kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Nang sa ganon, mapadali po ang talab sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pwede mo gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo lamang ng paulit-ulit ang pangalan at apelyido niya dyan sa palad mo. Kahit tatlong beses ay pwedeng-pwede na po, pangalan at apelyido niya. Isulat mo lang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito sa palad mo, kumuha ka lamang ng kaunting asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin, at ilagay mo lamang ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos nito, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng maigi. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang itapon itong asukal sa lababo o kahit saan na may matatapunan mo ay pwedeng-pwede po. At pwedeng gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. Tiyak siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.